Natakot saan? Meron ba akong hawak na kutsilyo, baril, bomba, o kahit na anong pwede kong ipanakot sa'yo?
Wala po.
But then you said in your direct testimony earlier, natakot ka nung nakita mo kong nakatayo doon na may hawak na gavel replica habang pinupukpok ang nanay ko hanggang sa mamatay siya. Pero kakasabi mo lang ngayon, wala akong hawak na kahit anong weapon para mapanakot sa'yo. Tama ba?
Opo.
Objection, Your Honor. Counsel is badgering the witness.
Your Honor, the witness is on cross. And my questions are simple and merely answerable by yes or no.
Overruled. Miss Witness, answer the questions.
Miss Magas, sinasabi mo na loyal ka at malaki ang utang na loob mo kay Attorney Meredith Simmons. And yet, mas pinili mong tumakbo at huwag siyang tulungan laban sa akin na di hamak na mas maliit sa'yo at wala pang weapon nung gabing yun. Miss Magas, kung talagang loyal ka at determinado kang mabigyan ng hustisya si Attorney Meredith Simmons, bakit hindi mo siya tinulungan nung mismong gabi ng insidente? Bakit, Miss Magas? So tell us, Miss Magas, bakit hindi mo tinulungan si Attorney Meredith Simmons? At bakit hindi ka makapagsalita ngayon? Dahil ba natatakot ka na mapaamin na ang kwento mo eh walang katotohanan? No further questions, Your Honor.